Alam mo, oo! Nagkakalat talaga yung mga katulad mong haliparot at malaking sumpa.
Sumpa? Ano sa tingin mo? Kami mga bakla, sumpa kami?
Kasumpa-sumpa yung pagmumukha mo! Oo! Kayo yung salot sa lipunan.
Alam mo, miss, isang beses pa talaga na painitin yung ulo ko. Sige na!
Eh talagang mag-iinit ang ulo ko sa'yo. Dahil kabit ka na, bakla ka pa! Hindi ka marunong rumespeto ng relasyon!
Walang hiya ka! Walang hiya ka!
Walang hiya ka din!
Ah! Walang hiya ka, babae ka, ha? Akala mo hindi kita papatulan? Ikaw sumusobra ka na, ha? Baka mamaya kasuhan kita, trespassing ka dito!
Aba, ang kapal ng pagmumukha mo! Ikaw na nga yung nangabit, ikaw na nga yung homewrecker, ikaw pa yung magsasampa ng kaso! Ah, kuya, excuse me, pwede magtanong?
Ah, ano yun?
Kilala at alam mo ba kung saan nakatira to? Tong taong to?
Ah, oo, kilala ko yan.
Talaga? Ah, baka naman pwede mo akong tulungan hanapin yung bahay niya.
Ah, susulat ko na lang ha. Wait lang, babalikan kita. Kulang ang papel.
Sige po. May araw ka din.
Ah, ma'am. Ito po yung address. Nilakihan ko na po yung sulat ha, para hindi ka na po maligaw.
Sure ka bang tama to?
Oo, ma'am. Ayan po yun.
Ako, sige kuya, maraming salamat ah.
Sige.
Punta na ako.
Sige.
Ay, ang laki-laki naman ng abs ni Sir Yo. <laughs> Ay, naku, bagay na bagay kami. Ayan, oh.
Eto nga, puting bahay. Hoy! Baklang haliparot! Lumabas ka dyan!
Ano ba yan? Ang ingay-ingay. Sino ba yan? Ang ingay-ingay! Nabubulabog ka!
Lumabas ka! Magtutuos tayo! Hoy!
Abe! Abe, ang lakas ng boses ng babaeng to. Problema na ito. Hayop ka, ha? Ano ba yan? Ang ingay-ingay. Ano ba yan?
Lumabas ka dyan! Hoy! Baklang haliparot! Ano, hindi ka lalabas dyan?
Ano ba yan? Ang ingay-ingay naman. Nag-sleeping beauty ako. Sino ba? Hoy, ikaw babae ka! Ano ba ginagawa mo dito? Nag-iskandalo ka sa bahay ko!
Malamang, ikaw yung kabit ng asawa ko, di ba? Ni Lando.
Ako kabet, ha? Hoy, may boyfriend akong tao na never ako nangabet. Ano pinagsasabi mo?
Ano ba sasabi ko?
Nahuli lang naman kita nung nakaraan na magkasama kayo sa kotse. Tapos ngayon, itatanggi mo? Huwag ka na magmaang-maangan pa.
Ay, Diyos ko, miss! Mawalang galang na po ha, magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo! Wala kang ebidensya!
May ebidensya ako dahil nakita ng dalawa kong mga mata!
Diyos ko, miss! Hindi mo ba nakikita tong bahay na titiri ka ng bahay ko? Tingnan mo, oh, nakakahiya sa mga kapitbahay, subdivision to!
Umamin ka na ikaw yung sugar mommy ng asawa ko!
Alam mo, miss, pasensya na po talaga, miss, ha, pero wala po talaga akong alam sa mga pinagsasabi ninyo. Hindi ako kabit at never ako magiging kabit!
Alam mo, kung hindi ka maaamin, tatawag ako ng pulis.
Ay, naku, miss, kahit tumawag ka pa ng pulis? O sino man, Poncio Pilato yung tawagin mo? Hindi talaga, kasi wala akong alam sa mga binibintang mo sa akin.
Paano nga wala? Ay, nakita ko nga, di ba? Hanggang ngayon, tinatanggi mo pa rin.
Diyos ko, miss, yung mga aso ko, miss, oh, nagkakagulo na ang ingay-ingay mo, eh.
Kahit yung mga aso mo, di ba, naririnig mo na? Halika nga, bakla ka. Lumabas ka dyan! Magtutos tayo!
Alam mo, miss, ha? Alam mo, kinakalma ko lang yung sarili ko, ha? Pero sa oras na magigigil talaga ako sa iyong tuluyan, ako, mayayari ka talaga sa akin pag pinatulan kita. Sandali lang, miss. Pwede naman tayo mag-usap ng mahinahon. Eh, babae sa babae, sige. Ano ba problema?
Babae sa babae? Eh, may lawit ka nga eh.
Oh, miss, nape-pressure na ako, ha? Huwag mo antayin na umusbong talaga yung kasba ko at uminit yung ulo ko. Ano mo, miss, mawalang galang na, ha? Ano ko, professional ako na tao, eh. Hindi ko ugali mga ganito, galing squatter. Eh, ayoko ng ganito.
Hindi mo ugali yung ugaling squatter, pero ugali mo mga bit, ha? Alam mo, huwag mo na akong pinipikon, ha?
Alam mo, miss, punong-puno na ako sa'yo, ha?
Ako din, punong-puno na ako sa'yo dahil napakasinungaling mo!
Eh, hindi na ako kabit na asawa mo!
Huling-huli ka na!
Huling-huli ka na. Alam mo, walang hiya ka, eh. Alam mo, ikaw sobra ka na. Aray! Ano ba?
Ah!
Tigilan mo nga ako.
Hanggang hindi ka aamin!
Tumabi ka nga, tumabi ka nga dyan. Ano bang basihan mo, ha? Anong basihan mo na ako yung kabit na asawa mo?
Nung nakaraang gabi, nakita kita sa hotel, magkasama kayo, ganitong-ganito yung suot niya!
Miss! Ang daming-daming tao dito sa buong Pilipinas, miss, oh! Malay ko bang may karitoke, may kamukha akong ganito kaganda. Marami dyan, naglupalap dito sa buong Pilipinas.
Alam mo, oo, nagkakalat talaga yung mga katulad mo haliparot at malaking sumpa.
Sumpa? Ano sa tingin mo? Kami mga bakla, sumpa kami?
Kasumpa-sumpa yung pagmumukha mo! Oo, kayo yung salot sa lipunan.
Alam mo, miss, isang beses pa talaga na painitin yung ulo ko. Sige na!
Eh talagang mag-iinit ang ulo ko sa'yo. Dahil kabit ka na, bakla ka pa! Hindi ka marunong rumespeto ng relasyon!
Walang hiya ka! Walang hiya ka! Walang hiya ka!
Walang hiya ka din!
Ah! Walang hiya ka, babae ka, ha? Akala mo hindi kita papatulan? Ikaw sumusobra ka na, ha? Baka mamaya kasuhan kita, trespassing ka dito!
Aba, ang kapal ng pagmumukha mo! Ikaw na nga yung nangabit, ikaw na nga yung homewrecker, ikaw pa yung magsasampa ng kaso!
Wala akong time makipagtalo sa'yo, no? Bahala ka nga dyan!
Talagang aalis ka pang bakla ka?
Ah, aray ko!
Halika dito, di pa tayo tapos magtaas!
Ano ba? Tumigil ka na nga! Hindi nga ako kabit na asawa. Bakit ba pinagpipilitan mong kabit ako? Kahit na insecure ka ba sa ganda ko?
Paano ako may insecure sa'yo? Eh, may lawit ka! Ako may bilat. Eh, ikaw!
Ah! Ayun! Lumabas din! So, pinagsisigawan mo na may bilat ka! Eh, useless naman yung bilat mo kung hindi naman nagagamit! Paano naman yon? Ano silbi nun? Di ba?
Paano mo nasabing hindi?
Ay, sa bagay! Oo nga, di ba? Kasi nung nakaraang araw, kasi may pinuntahan ka. Kaya ayan, nagamit. Ano ba yan? Gamit na gamit?
Eh, ikaw? May lawit ka nga, wala namang pinapasukan.
Mika, nagigigil na talaga ako sa'yo ay. Hindi na tama yung pinagsasabi mo sa akin.
Eh, hindi rin tama yung pinaggagawa mo sa akin. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin umaamin ng pagkakamali mo, ng pagkakasala mo!
Ano ba nga aaminin ko, ha? Ano nga aaminin ko? Wala nga akong kasalanan.
Eh, kabit ka nga, di ba?
Mo? Sumusobra ka na, ha? Hindi na tama yung ginagawa mo. Ano ba gusto mo talaga, ha? Gusto mo ba talaga magpatayan dito sa version?
Oo! Kung yun ang nararapat.
Ah, gusto mo talagang makipagpatayan sa akin kahit wala naman akong kasalanan sa'yo, hayop ka.
Eh, deserve mo naman talaga mamatay eh.
Mamamatay talaga, ha?
Dapat sa'yo mawala na sa mundong ibabaw!
Ah, sige.
Ay! Mali yung naisulat ko. Tay!
Ah, ganon, ha? Sige! Gusto mo makipagpatayan sa akin? Oh, ano?
Nagpapatawa ka ba? Talagang hinahamon mo ako?
Oo, hinahamon kita kasi walang iya ka eh. Nanunugod ka ng bahay ng may bahay eh. Hindi ka ba nahihiya? Kakaya sa mga kapitbahay ko dito? Ano isipin nila?
Talaga? Hinahamon mo ako?
Oh, bakit?
Baka gusto mo talaga magkatotohanan tayo dito.
Ano yan, sis? Ay! <laughs> Nilabit ng tunog-tunog, sis.
<laughs> Gago.
Ah! Walang bala? Ah, ano sis? Hawak ka. Ay, walang bala na. Wala. Sabihin mo, oo.
Wala nga.
<laughs> Walang bala! <laughs> Eh, tumahimik ka, oh. Hindi ako nakipaglokohan sa'yo, ha?
Akala mo tapos na tayo, ha?
Ano? Tingin mo? May laban niyang baril mo na walang bala dito? Alam mo ba kung ano to, ha?
Spatula!
Spatula? Hindi lang basta spatula to kasi trending na trending to ngayon. Alam mo, ganito lang yan, oh. Daman grrr. Okay. Ong grrr. Okay. Oh, di ba? Oh, ano laban ng baril mo, ha? Pag nagasgasan ko yung mukha mo. Oh, ano, ha? Lalaban ka ba? Sige!
Akala mo takot ako dyan? Nakamamatay pa yan.
Ah, ma'am. Pasensya na po ah. Hinabol po kasi kita eh. Pero di na po kita nahabol, ma'am. Mali po pala yung address na nabigay ko sa'yo kanina. Ito po yung tama.
Ano?
Ano to? Namo Street, Barangay Puta, Hena! Hena mo?
Ito yun sa kabila eh!
Eh, hindi dito yun na street na yun eh!
Pasensya na po.
Alam mo, sira ulo ka? Pinapahiya mo ako!
Alam mo, ikaw basta-basta ka na lang nanunugod sa akin. Eh, malay-malay naman pala yung address na tinutukoy ng hayop na yan. Tapos ako pa yung sinisisi mo, ako pa yung sinusugod-sugod mo.
Eh bakit hindi na lang siya isuguri natin?
Alam mo, ikaw kasalanan mo lahat ng to eh. Ngayon, humanda ka kasi matitikman mo ang ganti namin.
Ma'am, wag mo!
Ikaw may punot dulo ng lahat.
Ah! Mali-mali yung desisyon mo!
Hayop ka ha! Wala yan! Halika nga dito, halik! Doon ka sa CR, ha? Doon ka sa CR!